Sa gitna ng mapayapang araw, isang nakakatakot na hologram ang lumitaw mula sa isa sa mga spaceship sa kalangitan. Si Alchitran, isang dating kaibigan ngunit ngayoy kalaban ng batang Combatron. "Buhay ka pa pala, Combatron, at isa ka ng tagapagtanggol ng mundong ito." Ang mapanuyang sigaw ni Alchitran. "Bakit hindi ka na lang sumama sa amin at angkinin natin ang Earth?" Ha ha ha! Nagkagulo ang mga tao sa takot, nagtatakbuhan palayo hanggang ang natira na lamang ay ang batang Combatron at ang kanyang tapat na alagang asong robot na si Askal. "Hindi ninyo makukuha ang Earth hanggang nandito ako," mariing sagot ng batang Combatron. "Kayong dalawa laban sa aming lahat," pangungutya ni Alchitran. "Askal, transform into warrior mode," sigaw ng batang Combatron sa kanyang alagang asong robot. Sa isip ni Askal habang nagta-transform, "Masusubok mo kami, Alchitran." "Huwag mo akong takutin, Alchitran. Ako ang pinakamalakas sa mga space warrior at kaya kong linisin ang lahat ng spaceship niyo sa ulap," buong tapang na sigaw ng batang Combatron. Gulp na palunok sa kaba si Alchitran. At sa sandaling iyon, ang kapalaran ng Earth ay nasa kamay ng batang Combatron at kanyang tapat na kaibigan. Matuloy kaya ang labanan?